Lahat tayo, kahit gaano kagaling, kabait, o kasipag, dumadaan sa rejection. Hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mong sakit. May mga na-reject sa trabaho, sa love life, sa pamilya, may hindi na-promote, may iniwan ng asawa, may siniraan ng kaibigan. Minsan, kahit sa church, may mga pagkakataong pakiramdam mo ay hindi ka belong. Marami ring sugat sa puso natin ay galing sa kabataan hindi napansin, hindi pinakinggan, hindi minahal. Maaaring may paborito sa magkakapatid, o baka lagi kang pinapagalitan pero hindi ka pinupuri, o baka ikinumpara ka sa iba, pinalaki kang parang laging mali. Dahil dito, naging parte ng pagkatao mo ang paghahanap ng approval. Ang masakit, dala-dala natin ito hanggang pagtanda. Kaya minsan kahit successful ka na, parang kulang. Kaya lumaki kang may tanong sa puso. May halaga ba ako? Kahit may asawa ka na, parang may hinahanap ka pa rin. Dahil ang bata sa loob mo, naghahanap pa rin ng pagtanggap. Pero alam mo bang si Jesus mismo ay nakaranas ng ganito? Sa Isaiah fifty-three three sinabi, "He was despised and rejected by men." Siya na Diyos ay hindi tinanggap ng sarili niyang bayan. Kung ang Panginoon nga na perpekto at walang kasalanan ay ni-reject, paano pa tayo? Mga katotohanang dapat natin malaman. Number one. Hindi lahat ng rejection ay unfair. Minsan, aminin natin, may mga pagkakataong tayo rin ang may kasalanan kung bakit tayo na-reject. Ibig sabihin, may mga rejection na bunga ng maling desisyon natin. Minsan hindi tayo natanggap sa trabaho dahil kulang tayo sa preparation. Minsan iniwan tayo kasi hindi tayo naging mabuting partner. Minsan nasaktan natin ang taong mahalaga sa atin. Tulad ni Cain sa Genesis four, hindi tinanggap ng Diyos ang alay niya. Bakit? Dahil hindi ito ayon sa hinihingi ng Diyos. Hindi niya sinunod ang tama, pero ganito kabuti si Lord. Kahit ang rejection na bunga ng sarili nating pagkakamali, pwede pa rin niyang gamiting daan ng pag-ayos, paghilom, at pagbalik. Maraming tao ang na-offend kapag na-correct. Pero tandaan, correction is not rejection. Minsan sinasara ni Lord ang pinto. Hindi dahil galit siya, kundi dahil ayaw niyang masaktan ka sa maling landas. Kaya mahalagang suriin din ang sarili. Kung may mga pagkakamali, may kapatawaran. At kung may pagsisisi, may bagong simula. Sa Diyos, hindi katapusan ng kamalian mo, simula ito ng paggaling. At may mga pagkakataon rin na nireject tayo kahit wala tayong kasalanan, gaya ni Joseph na tinanggihan ng mga kapatid niya. O si Jesus na pinako sa krus kahit inosente. Hindi mo hawak ang lahat ng sitwasyon, pero hawak mo ang tugon mo. Kung ikaw ay nireject dahil sa mali mo, humble yourself, humingi ng tawad, at magbago.
Kung ni-reject ka nang wala kang kasalanan, forgive and trust na may mas magandang plano si Lord. Rejection man ito, hindi ito katapusan. Ito'y paalala na sa Diyos, laging may pag-asa at panibagong simula. Number two, mga mali na tugon, galit, shame, isolation, self-doubt. Ang sakit ng rejection, kapag hindi naayos, ay parang lason. Dahan-dahan kang sinisira. Maraming tao ang na-reject, pero piniling kimkimin ito kaya unti-unting napuno ng galit, bitterness, takot, at insecurities. Sa halip na humingi ng tulong, lumalayo pa sa mga tao at sa Diyos. Tulad ni Cain sa Genesis four. Nang hindi tinanggap ang alay niya, nagalit siya, nag-isolate, at pinatay ang kapatid niya. Imbis na magpakumbaba, nagalit siya at lumayo pa lalo kay Lord. Hindi siya lumapit, hindi siya humingi ng tawad, pinili niyang umiwas at magtampo. At dahil doon, mas naging mahina siya sa tukso. Yan ang panganib kapag pinili mong mag-isa at hindi lumapit sa Diyos. Sa tuwing nagtatampo tayo, nagkukulong, o iniisip na, ako na lang palagi ang mali, doon lalong bumubulong ang kaaway. Wala ka talagang kwenta. Kaya ka iniwan kasi hindi ka sapat. Mas mabuti pang mawala ka na lang. Kapatid, huwag mong hayaang bumagsak ka sa ganitong kondisyon. Kung may pagkakamali ka, aminin mo, humingi ka ng tawad sa Diyos. Ang puso na marunong magsisi ay hindi kailanman itataboy ng Panginoon. At kung wala ka namang kasalanan pero na-reject ka pa rin, huwag mong i-isolate ang sarili mo. Ipaalala mo sa sarili mo kung sino ka sa mata ng Diyos. Hindi rejection ang problema kundi kung paano tayo tumugon. Kaya mahalaga ang puso. Kaya may tanong si Lord sa'yo ngayon. Anak, hanggang kailan mo pa dadalhin yang sakit na yan? Gusto kitang pagalingin. Kapag hindi mo naharap ang sakit ng pagtanggi, ang susunod mong relationship, trabaho, o assignment madadamay. Dala mo ang sugat sa bagong season. Hindi ka makapagtiwala, hindi ka makakomit, at minsan pati kay Lord, takot kang lumapit. Kailangan mo ng spiritual family. Kailangan mo ng community. Hindi mo kailangang lumaban mag-isa. May mga taong handang ipanalangin ka, damayan ka, at yakapin ka habang naghihilom. Number three, sa Diyos pa lang tanggap ka na. Ephesians chart one six says, "You are accepted in the Beloved." Sa mundo na kailangan mong magpanggap, magpakitang gilas, at magbago para tanggapin ka. Merong Diyos na tinanggap ka kahit alam niya ang pinakamadilim mong bahagi.
Hindi ka kailangang maging perfect para mahalin ka niya. Hindi ka kailangang maging achiever para pansinin ka niya. Tanggap ka niya. Kasi ang basehan ng pagtanggap niya ay hindi performance mo, kundi ang ginawa ni Jesus sa krus. Kapatid, kung naramdaman mong wala kang halaga sa mata ng ibang tao, tandaan mo ito. Ang halaga mo ay sukat sa dugo ni Jesus. Kung wala kang halaga, hindi siya mamamatay para sa'yo. Pero pinili ka niya. Tinatakan ka niya. Tinanggap ka niya. At kung tinanggap ka ng Diyos, hindi mo na kailangang habulin ang approval ng mundo. Maging kontento ka sa pagtanggap ng langit. Dahil yan ang totoo, walang halong kondisyon. Number four, pull down the lies. Labanan mo ang mga boses ng pagtanggi. Minsan, kahit wala ng actual na rejection, naririnig mo pa rin ang boses ng kahapon. Hindi ka sapat. Wala kang kwenta. Walang nagmamahal sa'yo. Pero alam mo bang spiritual warfare na ito? Sa Second Corinthians ten four five, sinabi ni Paul na meron tayong weapons to demolish strongholds. Ang strongholds ay mga kasinungalingan na paulit-ulit mong pinaniwalaan hanggang naging lifestyle mo na. Kaya hindi sapat na i-ignore mo lang ang mga lies. Kailangan mong palitan ito ng salita ng Diyos. Kailangan mong magsalita ng katotohanan. Hindi mo lang dapat pakinggan ang sarili mo. Kausapin mo ito. Sabihin mo, ako ay pinili ng Diyos. Ako ay minahal niya kahit makasalanan pa ako. Ako ay tinanggap, hindi dahil sa galing ko, kundi dahil kay Kristo. Kung paulit-ulit ang rejection, ulitin mo rin ang word. Dahil sa bawat kasinungalingan, may pangontra ang salita ng Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon, lumalapit po ako sa iyo ngayon. Dala ang bawat sugat ng rejection na dinanas ko sa buhay. Yung mga salitang hindi ko makalimutan. Yung mga pagkakataong naramdaman kong hindi ako sapat, hindi ako pinili, o hindi ako mahalaga. Panginoon, salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi nagtatakwil. Tinanggap mo ako. Alam mo ang buo kong pagkatao, kahinaan, kasalanan, at lahat-lahat, pero minahal mo pa rin ako. Salamat sa bugtong na anak mong si Jesus na nagpapatunay ng pagmamahal mo sa akin. Pinipili kong bitawan ang bitterness, galit, at self-hate. Pinalalaya ko ang sarili ko mula sa tanikala ng rejection at sinasabi ko ngayon, ako'y mahal, ako'y pinili, ako'y tinanggap ng Diyos. Hipuin mo po ang puso ko, Panginoon. Hilumin mo ang mga sugat na itinago ko ng matagal. Bigyan mo ako ng bagong lakas para magpatawad at magmahal muli. At tulungan mo akong maniwala sa halaga ko sa harap mo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, i-comment mo sa baba ang salitang, "Tanggap ako ng Diyos."
At kung gusto mo ng panalangin, huwag kang mahiyang mag-iwan ng prayer request sa comments. Pero huwag kang tumigil doon. Habang nagko-comment ka, ipanalangin mo rin ang comments ng iba. Scroll ka sa mga comments, at kung may nakita kang prayer request o kapatid na sugatan, replyan mo siya ng panalangin or encouragement. Gusto natin na ang comment section ay maging lugar ng panalanginan at pagdadamayan, hindi lang para magbasa kundi para maranasan ang presensya ni Kristo kahit online. Kaya i-share mo rin itong video na ito sa kaibigan mong nasaktan, naiwan o nararamdamang hindi sapat. Ito na ang simula ng kanilang kagalingan. Like, subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang Tagalog na mensahe na muling bubuo ng puso mo.